Hey guys, sa dami lumabas ng mga smartphone ngayong taon, ito yung limang smartphone na dating sulit para sa akin nung unang labas nila, pero hindi na sulit bilhin ngayon. Unang-una itong si realme C fifty-one. Kailan lang nilabas ang smartphone to ni realme na merong five K to six thousand na S R P sa may three sixty-four na version at four one two eight na version nila. Meron siyang six point seven four inches na merong I P S ninety hertz sa display, Unisoc T six one two na processor, dual camera na merong fifty megapixel na main camera at five megapixel na front teardrop notch na camera na merong five thousand milliamp hour sa battery at thirty-three watts sa charger. Sa unang tingin, mga sulit naman ang specs ng realme C fifty-one at para sa akin kung realme talaga ang gusto nyo, maganda naman ang specs ng smartphone na to para sa may presyo na meron siya. Ang kaso lang, di naman natin pwedeng baliwalain sila Infinix at Tecno na meron mas magandang display at mas mataas na storage at mas mataas na RAM sa may ganyang presyo compare nga kay realme na outdated na yung display tapos mababa pa yung RAM saka storage. Pangalawa itong sa itel S twenty-three. As of recording this video is meron siyang four thousand na S R P sa may four one two eight na version niya. Sobrang sulit ang smartphone na to nung unang labas niya dahil mas maganda at mas mura siya kila Infinix sa kila Tecno. Ang kaso lang after lang ng ilang buwan, wala pang isang taon guys, bigla na siyang lumuma agad itong sa itel S twenty-three. Dahil marami na naman na lumabas sa mga bagong itel, bagong Tecno at bagong mga Infinix na mayroong mas magandang specs compare nga dito kay itel S twenty-three. Lilinawin ko lang guys itong limang smartphone na sasabihin ko, eh sulit naman sila kung gamit mo sila ngayon. Ang concern ko lang dito is sa mga new buyer na maghahanap pala ng mga bagong smartphone na panggamit nila sa mga pangregalo. Pangatlo, nung una lumabas ang Vivo Y twenty-seven, nasabi ko pa na sulit naman ang smartphone na yon para sa may eight nine nine na S R P niya. Kahit pa naka G eighty-five lang, pero naka forty-four watts naman na charger. Ang kaso lang after nga ulit ng ilang buwan, wala na guys, super hindi na talaga worth it ang smartphone na to ni Vivo para sa may specs na meron siya, dahil masyadong siyang overpriced. Para sa may nine thousand na S R P, meron siyang nine thirds sa display, fifty megapixel na main camera, mabilis nga yung charger niya. Kaso nga lang naka one two eight lang yung kanyang storage dito. Napakarami ng mas magandang specs compare nga kay Vivo dito sa may ganitong presyo. Unang-una nga yun si Tecno Camon twenty Pro four G. nine thousand din yung kanyang S R P, pero napakalaki ng difference sa overall na specs na meron si Vivo sa kanya itong si Tecno. Pangapat itong si Tecno Pova five Pro five G. ten thousand yung kanyang S R P ng smartphone na to at para sa akin masyado itong mahal. Dahil nandyan na nga rin si Infinix zero thirty at yung kakambal niya si Infinix Note thirty five G. Halos identical yung kanyang specs pero sa mas murang presyo nga itong si Infinix Note thirty five G. Dating ten thousand din yung S R P ng Infinix Note thirty five G pero ngayon madalas naka around eight thousand na lang siya sa may two five six na version. Yung L E D lights lang sa may likod ni Tecno yung nagpaganda sa kanya, kaso gimmick lang naman yun para sa akin. Lalo kung hindi naman sa inyo mahalaga ang five G sa ngayon. Dahil magkasing lakas lang naman ng four G na version at ang five G na version ng Pova five kung sa games tayo magbabase. At panglima itong si Infinix zero five G bago lumabas ang Camon twenty series. Si Infinix zero five G talaga ang pinakasulit na smartphone para sa akin ngayong taon.
Pero hindi na nga guys, tinatanggal siya sa may trono. Dahil para sa may twelve K nga na S R P din, si Infinix Zero five G, saka si Camon twenty Pro five G, eh di hawak na napakalayo ng agwat nila sa mga specs nila, sa may display, sa may camera, lalong lalo sa may performance sa games. Kaya para sa akin kung pinag-iisipan yung bumili ng Zero five G ngayon, wag na guys, maghanap na lang kayo ng iba, lalo kung sa mall kayo bibili. Yan lang naman guys kung ngayon pa lang kayo bibili, pero kung gamit mo yung limang smartphone na yan, eh wag nyo muna silang papalitan, dahil para sa akin sulit pa rin naman yung mga smartphone na yan. Thanks for watching!